Sa mga humuhopya o umaasa kay Elias, awat na! Tapos na ang laban! Meron nang nanalo at nagpatibok ng kanyang puso. Si Abegail na aminadong selosa.
Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, <laughs> so habang yung iba, mga Q, stress na stress na po ngayon sa Facebook, mga ka-Q. Ayan, ito yung idol natin, guys. Patawa-tawa lang po siya. Ayan, tinatawanan lang po tayo <laughs> na Idol Elias J TV. So ito, mga Q, naalala niyo ba, guys, na i-future po sa KMJS po si Elias J TV, mga Q. Ayan, so naalala niyo naman siguro yon, mga Q. Nagtrending po yon. At syempre guys, hindi lang po siya yung in-interview ng KMJS. Pati na rin yung kanyang live-in partner po, yung nanay po ng kanyang anak na napaka-cute na si Apollo, guys. Na aminado naman talaga, mga Q, na selosa po siya, guys. Pero in the good way, mga Q, ha? In the good way naman siguro. Alalahanin natin, mga Q, simpleng tao lang din naman sila na nagkaroon ng chance para sumikat dito sa social media, mga Q. Ngayon, syempre may mga emotion pa rin yan, guys, na tinatawag. So aminado naman si Ma'am Abegail, mga Q, na selosa po siya. Pero in the good way, mga Q. Siyempre, katulad din natin, guys, for example, ikaw, meron kang girlfriend, meron kang boyfriend, tapos nakita mong nakikipag-sweetan si iba, siyempre makakaramdam ka rin ng selos, tama? So, ikaw ba, kung yung boyfriend mo, nakikita mong nakikipag-sweetan si iba, hindi ka ba magseselos? Siyempre magseselos. So, ngayon guys, sinabi niya naman dito sa KMJS na selosa po siya. <laughs> Lahat naman tayo, mga Q, nagkakaroon ng ganyang pakiramdam. Kaya nagseselos naman talaga. So ito guys, pakinggan natin. Ayan, itong interview rin po kay Ma'am Abegail, mga Q. Ayan, pang paano lang muna tayo guys, pangpatanggal umay lang muna tayo sa sitwasyon ngayon. So ito guys, pakinggan natin yung interview naman kay Madam Abegail, mga ka-Q. Yung live-in partner po ni Elias JTV.
Sa mga humuhopya o umaasa kay Elias, awat na! Tapos na ang laban! Meron nang nanalo at nagpatibok ng kanyang puso. Si Abegail na aminadong selosa.
May fans kasi dati, humalik talaga dito. Kasi very territorial ako eh. Yung akin, akin. Tapos ngayon, na-realize ko na since nag-expand na yung circle niya, yung mga tao na nakakasalamuha niya, kailangan ko talagang mag-adjust.
Maliban daw sa charm ni Elias, na-fall din daw si Abegail sa puso nito.
Makita mo talaga na maganda yung kanyang heart.
At meron na rin pala silang anghel, si Apollo.
Si Elias talaga is super hands-on sa aming anak.
What happened, Bella? Why are you crying again?
Pan ka syempre, Nasanay ka nga perminti mo sabay.
I know. Vampire rights.
Hangtod nga naabot sa point ay ani, pero okay lang man kay makasabot man pod.
Vampire will fade to me.
Hindi biro yung napagdaanan namin. Ngayon, unti-unti na naming naaabot yung mga sinasabi lang namin dati na, "Hey, MJS ka, unta ka nang makatugtog ka sa kanang big stage."
Pang, uli na. Mingaw na ako nimo, Pang.
So ayun mga Q, yun po yung bahagi ng kwento na yan mga Q sa KMJS po. Ayan, kung saan aminado naman po yung idol Abegail natin mga Q na selosa po siya guys. <laughs> Pero huwag kayong mag-alala mga Q, nag-adjust naman po siya, sabi po niya. Siguro hindi lang siya dati nasanay mga Q. Ayan, nasanay siya, magkasama lang sila nila si TV, tapos nagkaroon ng chance na sumikat, ayan, sa social media, nagkaroon ng maraming tagahanga mga Q. So nagselos po siya doon sa humalik na babae kay Elias J. TV mga Q. Pero sinabi niya naman na nag-adjust naman po siya guys kasi nga nakikita niya na dumadami na rin, nag-expand na yung mga nakakilala kay Elias J. TV, yan yung nare-reach ng Elias J. TV mga Q. So yun guys, ayan, ganun talaga mga Q. Siyempre yung selos na yan guys, hindi talaga natin maalis yan, lalo pag mahal naman natin yung tao, diba? So siguro, advice ko lang sa mga tao ngayon sa Facebook, ayan, na patuloy pa rin ginagatungan, patuloy pa rin pinapalala yung issue na to. Sana po maging masaya na lang po tayo sa nararating ng mga idol natin ngayon, kay Elias, kay Ma'am Beverly, kay Ma'am Abegail. So maging masaya na lang tayo sa kanilang mga guys, ha? <laughs> Yun lang po yung gawin natin. Ayan, wag na lang natin silang pag-awayin pa, wag na lang natin palalain pa yung sitwasyon. Yan, kasi para naman to sa mga idol natin. Yan, kasi kung maging okay naman lahat. At ako mga ka-Q, umaasa talaga ako mga Q na maging maayos, na maging okay din po yung lahat, na babalik po sa dati mga Q. Ang ingay ng aso dito, oh. Yan, nababalik po sa dati mga Q. Yung tamang gawin lang dyan mga Q, yung tipong mag-usap lang muna silang tatlo. Eh, punta sila sa isang lugar na silang tatlo lang, eh, tapos pag-usapan nila yung mga dapat pag-usapan. Kasi kung abot naman dun sa kay Ma'am Beverly mga Q, meron naman po siyang ano, karelasyon. Yan, engaged po siya mga Q, meron naman po siyang asawa, sabi nga niya sa interview ni Ogie Diaz. So wala namang problema guys. Yan po is konting hindi lang po yan pagkakaunawaan mga Q, na kailangan lang talaga ng matinding explanation, mailatag lang sa bawat isa yung intention mga Q para maging maayos yung lahat. So pinapalala lang siguro mga Q ng mga tao ngayon. Yan, sila lang talaga yung nagbibigay, naglalagay ng sobrang kulay dito po sa issue na to. Pero huwag kayong mag-alala guys kasi yung mga ganyang bagay ay matatapos din po yan. Yan, matatapos, magsasawa at magsasawa din po yung mga tao dyan mga Q. At magiging okay din po yung lahat mga Q dito sa mga idol natin. So yun naman talaga yung hangad natin guys, na maging maayos yung lahat. Diba nga, ang sabi nga ni Sir Cabanero mga ka-Q, Sir Nathaniel, yan, ipag-pray natin na maging maayos yung lahat. Yan, huwag nating sabayan yung issue mga ka-Q na lumalala lang talaga mga ka-Q dahil din sa mga tao. Dahil paiba-iba na, iba-iba na yung ano, iba-iba na yung kwento mga ka-Q. Pero yan po, umaasa po talaga ako na magiging maayos yan. Kunting ano lang yan guys, yan kunting pag-uusap lang nila, magiging okay na yan mga ka-Q. So yun lang guys, yan, pinarinig ko lang po yan sa inyo para at least pangtanggal umay na rin sa mga nangyayari ngayon dito sa social media, lalong-lalo na rin sa Facebook mga ka-Q, na hindi rin natin maalis sa mga tao mga ka-Q na maniwala sa mga naririnig nila online mga ka-Q. Kasi hindi naman lahat mga ka-Q ay vlogger. Hindi naman lahat nakakaintindi. Siyempre yung iba guys, tamang viewers lang, tapos kung ano yung naririnig nila, yun na kaagad yung paniniwalaan nila. So yun guys, pag-pray natin na maging ma-okay, na maging maayos po yung lahat para sa mga idol natin.